Kumusta? Okay, para sa ating talakayan ngayon, medyo malalim to. Sisilipin natin yung idea ng isang buhay na puno ng panalangin.
Oo.
May isang aklat kasi na nagtatanong, paano kung ang pinakaimportante palang diskarte sa pamumuno, hindi pala bagong tech,
Ah, okay. Interesting. Ano daw kung hindi tech?
kundi isang bulong lang daw. Yun yung premise. So, titingnan natin kung paano yung panalangin na minsan parang, dagdag gawain lang.
Parang check lang sa listahan ganon.
Oo, parang ganun. Paano ito pwedeng maging pundasyon talaga ng pagbabago? Hindi lang sa spiritual life, kundi pati sa trabaho mo, sa mga relasyon.
Tama ka dyan. Kasi ang punto dito, hindi lang basta idagdag ang prayer time sa schedule mo. Parang mas malalim.
Mas malalim.
Paano? Ang pagtuklas sa isang uri ng pamumuhay na yung pakikipag-usap mo sa Diyos, eh kasing natural na lang, parang paghinga. Gets mo? Yung ideya na ang panalangin hindi lang mga salita, kundi isang walang humpay na kamalayan at pakikiisa.
Okay.
Medyo hango sa 1 Thessalonians 5:17, yung diwa, no? Pray without ceasing.
Sige, sige. Simulan natin dun sa tinawag na alingawngaw ng Eden, yung Echo of Eden.
Ah, okay. Yung sa Genesis.
Oo, yung original state ba natin, nung nasa hardin pa, na yung tao at Diyos parang ang lapit, direkta, may tuloy-tuloy na ugnayan.
Yung paglalakad kasama niya sa dapit hapon. Yun yun.
Yun nga. Ang tanong, bakit parang may part sa atin na hanggang ngayon, parang hinahanap pa rin yun, yung ganong connection. Nararamdaman mo ba yun minsan? Yung parang may kulang?
Oo naman. At dyan nga, pumapasok yung tinatawag na kontemplatibong tradisyon, contemplative tradition sa Kristyanismo.
Kontemplatibo. Medyo malalim pakinggan, pero hindi ito bagong invention ha. Actually, nakaugat to sa mismo kasulatan. Halimbawa, yung sa Awit 46:10, maging payapa at kilalanin na ako ang Diyos. Be still and know that I am God.
Oo. Pero linawin natin ha, yung maging payapa dito, hindi ibig sabihin tatamad-tamad ka lang or tatakas sa mga problema.
Ah, hindi pagiging passive?
Hindi. Ito ay aktibong pagpapasakop, pag-let go sa kontrol natin at pagpili na makinig. Makinig ng malalim sa Diyos.
Okay, gets ko yung idea. Pero teka lang, sa panahon ngayon, ang hirap yata nun.
Mahirap talaga.
Grabe yung ingay, yung bilis ng buhay, di ba? Tapos yung mga notifs pa sa phone, paano mo isisingit yung katahimikan na sinasabi mo?
Yun ang challenge, no?
Oo, at kung magawa man, ano ang magiging epekto nun? Halimbawa sa pag-lead mo o sa trabaho mo. Tsaka nabanggit din sa source yung ilusyon ng koneksyon galing sa tech.
Ano pinagkaiba nun sa tunay na koneksyon sa Diyos?
Yun nga, malaking hamon yung ingay at pagmamadali. Yung sinasabi mong ilusyon ng connection sa tech, madalas kasi quantity over quality. Dami mong friends or info, pero mababaw lang.
Superficial.
Oo. Samantala yung tunay na spiritual connection na nahuhubog ng kontemplatibong panalangin tungkol to sa lalim, sa presensya. At dito napapasok yung idea na ang panalangin, hinuhubog niya yung panloob na architecture natin.
Inner architecture. Wow.
Hindi lang siya basta salita, binabago nito yung pagkatao mo mismo, yung identity mo, pati yung layunin mo sa buhay, yung vocation. Kasi pag gumugugol ka ng oras sa kanya, unti-unting naaayos yung priorities mo, yung pananaw mo.
Okay, so hindi lang pala ito relaxation technique, paghugog talaga. Kung ganun, may mga practical bang paraan para maisabuhay ito, lalo na sa ating mga busy, no? Paano ba sisimulan?
Meron naman. Ang importante, simulan lang. Kahit maliit lang. Yung isa, pagtatatag ng sagradong espasyo at oras.
Sacred space and time. Kailangan ba malaki?
Hindi naman. Pwedeng isang sulok lang sa kwarto mo o kahit 5 minuto lang sa umaga. Basta sadya mong ilalaan para sa katahimikan, para makinig.
Okay, kahit 5 minutes? Pwede na?
Pwede na. Tapos, yung isa pa, yung paggamit ng simpleng panalangin sa paghinga. Breath prayer.
Breath prayer. Paano yon?
Isang maikling phrase lang or salita na inuulit-ulit mo kasabay ng paghinga mo, inhale, exhale. Nakakatulong to para manatiling nakafocus sa kanya kahit nasa gitna ka ng gulo ng araw.
Parang anchor nga, no? Okay, ano pa? May iba pa bang nabanggit? Yung sa pakikinig?
Oo, importante rin yung pagsasanay ng banal na pakikinig, holy listening, o Lectio Divina.
Lectio Divina. Narinig ko na yan.
Hindi ito yung parang nagbabasa ka lang ng Bible para kumuha ng info. No, mas mabagal ito, pagninilay. Tinatanong mo sarili mo, "Lord, anong sinasabi mo sa akin dito?"
Ah, personal application.
Oo. Tapos kasama rin dito yung pag-develop ng awareness, kamalayan sa presensya niya sa buong araw, kahit sa mga simpleng gawain. At mahalaga rin yung community. Hindi ito solo flight.
Okay, community support.
May lakas pagkasama mo yung iba na pareho ng hangarin.
Ang ganda pakinggan ng mga to. Practical naman. Pero alam mo yon, parang may pressure din na kailangan maging perfecto dito.
Ayun, diyan tayo madalas nadadapa.
Kasi iniisip natin performance to. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Lahat tayo, madidisconnect, mapapagod, makakalimot.
So, okay lang mag-fail.
Ang susi ay yung paulit-ulit na pagbabalik. Yung pagpili mong bumalik sa presensya niya, kahit feeling mo nag-fail ka. Proseso ito eh, paghubog ito, formation, hindi performance.
Formation, not performance. Okay, gusto ko yan.
Ang hinahanap naman ng Diyos, hindi yung perfect na dasal, kundi yung puso na handang bumalik, magtiwala.
Okay. So kung ibubuod natin, ano kaya yung pinakamahalagang maiiwan natin para sa'yo na nakikinig? Siguro ang hamon, no? Ano kaya ang magbabago?
Sa buhay mo.
Oo, sa mga desisyon mo, sa relasyon mo, sa trabaho mo, kung magmumula ito, hindi lang sa sarili mong galing, kundi sa isang buhay na konektado, puspos ng panalangin, hindi bilang dagdag na burden, kundi nasa sentro talaga, nasa sentro ng pagkatao mo.
Tama.
At siguro, iiwan namin sa'yo itong tanong para pagnilayan mo kung totoo ngang yung puso mo nilikha para sa ganong kalapit na ugnayan sa Diyos, yung parang sa Eden.
Yung original design. Ano yung isang maliit na hakbang lang, kahit napakaliit, na pwede mong gawin? Siguro ngayon, para simulang sagutin yung tawag na bumalik sa presensyang yon. Kahit gaano ka pa kabisi ngayon.